Hi guys, may lang so no, mo mong kan guys, mong hapon di ay kay mauli naman ni so, pamana mong haul Mauni ang among gabaklay guys, gabaklay, baklay lang gud niya na guys, kay wala pa man haul so siya, kumakauban na na oh. ni among gabaklay yan, sa nga side na siya so dere na pud sa bukid na ni siya guys so, may bagong tanom nga pinyahan guys ay siya, dira, nga pa, siya dire na part lipay na kay mi guys kay bahalag magbaklay backlay mi basta makauli lang mo na siya guys ang among go backlay and all the siya guys uli na tos lang ini ang say oras well, ila ulat ulat mi oh uh, uli na to mo na siya oh Ano so, siya guys, moro na ang amuang baklayan, Ulat media mm -hmm. me sa highway of Hello mga dumami pick up ko na niya isang. Ato bye bye. Please like and share and follow. Bye bye. Oh labi na kay giulan.